Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Lunes, a twenty-four ng Agosto dos mil twenty. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, labing isa katao na sawi, apat na tatlo sugatan sa dalawang pagsabog sa Jolo, Sulu. Pagsasampa ng kasong inciting to sedition sa mga nana- nananawagan ng Revolutionary Government malabo ayon sa Malacanang. Mga nagpositibo sa COVID nineteen sa Pilipinas, mahigit one hundred ninety-four thousand na. At multi-billion allocation sa Bayanihan two, tiniyak na magagamit sa tama ayon sa Malacanang. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Hudyat Pangunahing Balita.
Nasa labing isa ang nasawi habang nasa apat na tatlo ang sugatan sa nangyaring dalawang pagsabog sa Jolo, Sulu. Ayon sa inisyal na impormasyon ng Philippine National Police o P N P, naganap ang pagsabog ng isang nakaparadang motorsiklo sa bahagi ng Plaza Rizal sa tapat ng Paradise Grocery sa Barangay Walled City. Nasa tabi ng sumabog na motorsiklo na sinasabing nilagyan ng maraming bomba ang M thirty-five truck ng mga tauhan ng twenty-first Infantry Battalion ng Philippine Army. Pasado alauna naman ng hapon, isa pang pagsabog ang naganap di kalayuan sa lugar kung saan nadamay ang sasakyan ng pulisya. Ayon sa alkalde ng Jolo, Sulu na si Kerr Cartan, hindi pa alam kung sino ang nasa likod ng insidente. Tingin ng alkalde ay dahil sa Jolo ito nangyari ay nais lamang manggulo ng mga terorista. Kailangan din aniya nila ng tulong ng pagronda ng Philippine National Police sa kanilang lugar. Sa kasalukuyan, naka-lockdown ang munisipalidad ng Jolo, Sulu simula ngayong araw, August twenty-four, dahil sa dalawang pagsabog na nangyari. Aalisin ang lockdown sa oras na matapos ang investigasyon.
Hudyat Pangunahing Balita.
Sa kaugnay na ulat, ipinag-utos na ni Philippine National Police Chief General Archie Gamboa ang pagsasagawa ng investigasyon sa naganap na pagsabog sa Jolo, Sulu kaninang umaga. Sa inilabas na pahayag, sinabi ni P N P spokesperson Police Brigadier General Bernard Banac, inatasan ng hepe ang P R O B A R sa pangunguna ni Police Brigadier General Manuel Abu sa pag-secure sa lugar at pag-iimbestiga sa insidente para mahuli ang mga responsable sa pagsabog. Sinabi ni Banac na agad rumesponde ang mga tauhan ng Jolo Municipal Police Station sa pinangyarihan ng pagsabog.
COVID nineteen Watch.
Malacanang ginarantiyahan na magagamit sa tama ang multibilyong pisong alokasyon sa Bayanihan two. Narito ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Makakaasa ang taong bayan na ang bawat sentimo na nakapaloob sa Bayanihan to Recover as One Act o Bayanihan two ay magagamit sa tama. Tiniyak ni Presidential Spokesman Harry Roque na makararating sa mga tao na lubhang apektado at mga sektor na tinamaan ng COVID nineteen pandemic ang multibilyong pisong stimulus plan ng pamahalaan sa ilalim ng Bayanihan two. Anya, mayroong one hundred forty billion pesos na regular appropriations at twenty-five point five billion pesos na standby fund, kaya ang kabuuang stimulus fund sa ilalim ng Bayanihan two ay one hundred sixty-five point five billion pesos. Inilatag ni Roque ang pangunahing mga pagkakagastusan ng Bayanihan two katulad ng thirteen point five billion ang ilalaan na pambili ng face mask, P P E, shoe covers at face shields, pagtatayo ng temporary medical isolation at quarantine facilities, gayon din ng field hospitals at mga dormitoryo. Labing tatlong bilyong piso para sa Cash for Work program at iba pang programa para sa displaced workers. thirty-nine point four seven billion para sa capital infusion para sa government banks para sila ay may maipautang din. twenty-four billion pesos na assistance para sa agrikultura o Plant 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 Initiative ng Department of Agriculture. nine point five billion assistance para sa mga programa ng D O T R para sa sektor ng transportasyon. Isang daang milyong piso na subsidiya para sa training ng tour guides. Tatlong bilyong piso para sa development ng smart campuses sa state universities and colleges. Anim na raang milyong pisong subsidiya at allowances para sa mga kwalipikadong mag-aaral. Tatlong daang milyong pisong ayuda para sa displaced teaching and non-teaching personnel. Maglalaan din ng isang bilyong pisong pondo bilang additional scholarship funds para sa TESDA at anim na bilyong piso para sa mga programa ng D S W D. Ayon kay Secretary Roque, mataas ang kumpiyansa ng pamahalaan na malaki ang maitutulong ng Bayanihan two para sa muling pagbangon ng ekonomiya na labis na pinadapa ng pandemya. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Samantala, umabot na sa one hundred ninety-four thousand two hundred fifty-two ang bilang ng mga nagpositibo sa coronavirus disease o COVID nineteen sa Pilipinas. Base sa pinakahuling datos ng Department of Health o D O H kanilang alas kwatro ng hapon, naitala ang bagong four thousand six hundred eighty-six na kaso ng naturang sakit. Sa nasabing bilang, fifty-nine thousand two hundred ang active cases. Ang naturang bilang ay mula sa ninety-five out of one hundred nine laboratories sa bansa. Samantala, labing tatlo ang napaulat na nasawi kaya umakyat na sa three thousand ten ang COVID nineteen related deaths sa bansa, habang seven hundred twenty-nine na pasyente pa ang gumaling kaya nasa one hundred thirty-two thousand forty-two na ang total recoveries ng COVID nineteen sa Pilipinas.
COVID nineteen Watch.
Samantala, nakiisa ang ilang Pinoy sa United Arab Emirates sa trials para sa COVID nineteen vaccine. Ayon kay Philippine Ambassador to the U A E, Jacqueline Quintana, maraming Filipino nurses at volunteers ang nakiisa sa Phase three ng trials sa bakuna. Nagpasalamat din ang opisyal sa mga Pilipino nang bumisita ito sa G forty-two Healthcare Station sa Abu Dhabi National Exhibition Center. Samantala, ipinakita ng Chief Research Officer for Group forty-two na si Doctor Walid Zaher ang proseso para sa trial mula sa registration hanggang sa aktwal na pagbabakuna. Umabot na sa fifteen thousand ang nasa ilalim sa vaccine trials kasama ang mga volunteer na Pinoy simula noong July twenty twenty. Ang G forty-two ay mayroong one hundred eighty-one Filipino frontliners, kabilang din ang one hundred eighty nurses at isang doktor.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon ngayon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Joey Figuracion.
Magandang hapon, narito na ang ating weather update. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin na apektado ang bansa ng habagat o southwest monsoon, lalong-lalo na sa northern at sa central Luzon. At dahil dyan, ito'y paghatid pa rin ngayong gabi ng uh, mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands. Samantala, sa nalalabing bahagi ng ating bansa kasama ang uh, Metro Manila, ay asahan lamang yung mga pulo-pulong pag-ulan uh, at daglian lamang dahil yan sa mga uh, thunderstorms. At maging may epekto din dyan yung habagat. Samantala, meron pa rin tayong update dito sa bagyong uh, Bavi, no? Uh, nag-intensify pa siya, nasa typhoon category na siya ngayon. Ito yung former na si Igme. At uh, namataan yan kaninang uh, alas tres ng hapon sa layong nine hundred thirty, sixty rather, kilometers north-northeast ng uh, Basco, Batanes. At uh, although wala siyang direktang epekto, pero yung habagat ay napanatili niya dyan sa Northern Luzon at sa Central Luzon sa ngayon. Uh, sa Kamaynilaan, asahan na ang uh, araw ay lulubog six thirteen ngayong gabi at muli naman po itong sisikat bukas five forty-three ng umaga. Para naman sa mga karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin kami sa aming website sa bagong dot pag-asa dot d o s t dot gov dot p h o kaya naman balikan ito aming mga videos sa aming YouTube channel sa D O S T dash Pag-asa Weather Report at uh, puntahan po kami sa aming mga social media accounts sa Twitter at sa Facebook. Pinupost po namin yung mga thunderstorm advisories. Maaaring search lamang ang uh, D O S T underscore Pag-asa. Yan po ang ating uh, latest mula rito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ito po si Joey Figuracion. Maraming salamat.
Maraming salamat, Joey Figuracion ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Blood plasma bilang treatment sa mga COVID nineteen patients, aprobado na ng U S F D A at labing dalawang katao sa Peru nasawi dahil sa stampede sa party. Narito ang report mula kay Mari Boyles.
Aprobado na ng Estados Unidos ang paggamit sa blood plasma ng mga nag-recover na COVID nineteen patients bilang treatment sa mga infected pa rin ng naturang sakit. Ayon sa U S Food and Drug Administration o F D A, pinapayagan nila ang blood plasma para sa emergency use authorization lamang. Una nang binatikos ni President Donald Trump ang ahensya dahil sa pagharang nito sa rollout ng mga bakuna at gamot sa coronavirus disease. Iniulat ng ahensya na may mga ebidensyang nagpakita ng pagbuti sa lagay ng mga pasyente sa unang tatlong araw sa paggamit ng blood plasma at bumaba ang mortality rate o banta ng pagkamatay sa mga pasyente. Samantala, nasawi ang labing tatlo katao at dalawamput tatlong katao ang inaresto at ikinulong dahil sa stampede sa Peru. Bunsod yan ang ginawang raid ng pulisya sa isinagawang party sa Thomas Disco sa kabila ng pagbabawal ng social gathering at curfew sa buong bansa para pigilan ang pagkalat ng virus. Ayon sa Interior Ministry Office ng Peru, nag-unahang tumakas ang mga tao sa nag-iisang daanan ng establishmento nang dumating ang mga pulis na naging sanhi ng stampede. Dinaluhan ang party ng isang daan at dalawampu katao. Ang Peru ay isa sa mga naunang bansa sa Americas na nagpatupad ng preventive measures laban sa coronavirus, ngunit ngayon ay isa na ito sa pinakaapektadong bansa sa Latin America. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, pagsasampa ng kasong inciting to sedition sa mga nananawagan ng revolutionary government malabo ayon sa Malacanang. Cashless transactions ipatutupad na sa lahat ng expressways at bagong ayos na Laguns Nilad Underpass formal nang binuksan.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline.
Pa-check po ng inyong I D.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
Kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat Balita. Hudyat Pangunahing Balita.
Senador Villanueva tinawag na iligal at inciting to sedition ang panukalang magtatag ng revolutionary government ang gobyerno upang mapabilis ang pagpapalit ng sistema ng pamamahala sa federalismo. Alamin natin ang detalye mula kay Babylin Cacho Resulta.
Tinawag ni Senador Joel Villanuevang illegal at inciting to sedition ang panawagan ng isang organisasyong malapit umano sa pangalan ng Pangulong Rodrigo Duterte magtatag ng revolutionary government upang itaguyod ng apurahan ang paglilipat sa federalismo ng kasalukuyang sistema ng pamamahala. Kailangan din anang mambabatas na makasuhan ang mga nagtutulak ng panawagang ito. Ang mga pahayag ni Villanueva ay sigun sa panawagan ng Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Committee na isulong nga ang pagtatatag ng revolusyonaryong pamahalaan para maisakatuparan ang federalismo. Ayon kay Villanueva, inciting to sedition ang kaso ng organisasyon at mga miyembro nito batay sa Article one forty-two ng Revised Penal Code. Kontra rin naman sa pagtatatag ng Revolutionary Government sina Senadora Risa Hontiveros at Nancy Binay. Hindi ito ang pangunahing prioridad anila ng pamahalaan sa ngayon, kundi ang pagkokontrol ng pagdami ng COVID nineteen cases. Baby Lynn Cacho Resulta, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa kaugnay na ulat, pagsasampa ng kasong inciting to sedition sa mga nananawagan ng revolutionary government, malabo daw yan ayon sa palasyo. Alamin natin ang report mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Walang nakikitang elemento ang Malacanang para bumagsak sa klasifikasyon ng inciting to sedition ang mga nagsusulong ng revolutionary government. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, basta't hindi nakikitaan ng clear and present danger sa pagsusulong ng RevGov ay walang nakikitang rason ang palasyo para mahulog sa sedisyon ang mga nagtutulak nito. Sinabi ng kalihim na karapatan ng grupong nagsusulong ng panukala na makapagsalita ng malaya at mas maiging ibigay na lamang ito sa kanila. Bahala na anyang magpahayag ang mga ito ng kanilang motibo sa iginigiit na revolutionary government na ayon kay Roque ay moot and academic na kung tutuusin. Ang focus anya ni Pangulong Duterte ay ang problema sa COVID nineteen at ang gagawin nitong pagsasali ng kapangyarihan sa sino mang susunod na Pangulo sa taong twenty twenty-two. Nanindigan din ang palasyo na walang suporta mula sa gobyerno ang sinusulong na RevGov. Ayon kay Roque, malinaw na simula pa lamang ay constitutional government ang uri ng pamamalakad ni Pangulong Duterte, kaya hindi anya dapat na mangamba ang publiko na ang ganitong mga inisyatibo ay naglalayon lamang na mapalawig ang termino ng kasalukuyang administrasyon. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Ipatutupad na ang cashless o contactless transactions sa mga expressway. Ito ang inihayag ng Department of Transportation o D O T R na layuning maiwasan pa ang paglaganap ng COVID nineteen. Inatasan na ni D O T R Secretary Arthur Tugade ang lahat ng concerned agencies na buuin na ang proseso ng tatlong buwan. Sa pamamagitan ng cashless o contactless transactions, masusunod ang physical distancing dahil limitado na ang human intervention. Maaari rin mabawasan ang mahabang pila sa toll plazas. Ipatutupad ito sa South Luzon Expressway, Manila-Cavite Toll Expressway, North Luzon Expressway, South Metro Manila Skyway, Southern Tagalog at Arterial Road, Tollway, at Subic Clark Tarlac Expressway, kabilang din ang Cavite Laguna Expressway at iba pang road networks.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Binuksan na ngayong araw ang bagong ayos na Manila City Hall Underpass o mas kilala bilang Lagusnilad Underpass. Pinangunahan ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso ang kasama si Vice Mayor Honey Lacuna Pangan ang ribbon cutting. Dumalo rin sa pagdiriwang ang mga kinatawan mula sa National Commission for Culture and the Arts o N C C A na si Ginoong Ron Fernando at Egay Fernandez. Kasama rin sa pagdiriwang si N P D C Director Cecil Lorenzana Romero at Attorney Guillermo Asido ng Intramuros Administration. Ang disenyo ng bagong underpass ay mula sa ideya ng mga architect mula sa University of Santo Tomas.
Balitang Bayan.
Niyanig ng magnitude three point two na lindol ang lalawigan ng Masbate. Sa datos ng PHIVOLCS na itala ang pagyanig sa five kilometers northeast ng bayan ng Cataingan alas onse kuwarenta y tres kaninang umaga. May lalim na twenty-three kilometers at tectonic ang origin nito. Wala namang naitalang pagkasira sa mga ari-arian. Ang pagyanig ay aftershock ng magnitude six point six na lindol sa Cataingan, Masbate noong August eighteen.
Hudyat, Balita.
Sa pagbabalik na Hudyat Balita, Pangulong Duterte may mensahe muli para sa taong bayan mamayang gabi. Malacanang nagbigay ng payo sa mga nakakaranas ng depression ngayong panahon ng pandemya at temporary ban ng pork siomai ipinatupad sa Laoag dahil sa banta ng A S F.
Ang D O H ay muling nagpapaalala.
Yun pong mga nakikita natin sa social media,
Siguraduhing tama ang mga impormasyong nakukuha.
kasi baka mas maging mas masama pa sa mga
Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran.
naiwasan po natin ang
COVID nineteen ay hindi malalabanan kung mga fake news ay ating paniniwalaan.
pag-uusap-usap at pagsispread legitimate na impormasyon sa aming D O H website,
Together, let's fight COVID nineteen. And together, let's stop and dismiss disinformation.
pagsispread ng fake news.
Isang paalala mula sa P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat Balita. COVID nineteen Watch.
Inaasahang may public address mamayang gabi si Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, nasa Davao rin ang Pangulo kaya nagbiyahe rin pa Davao ang ilang miyembro ng gabinete sakay ng C one thirty mula sa Villamor Air Base kaninang alas dos ng hapon. Magkakaroon din ay ng pagpupulong ang I A T F sa pangunguna ng Chief Executive bago ang Talk to the People. Ayon kay Secretary Roque, kabilang sa inaasahang ire-report sa Pangulo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kung paano nila ginastos ang pondo para sa mga programang may kinalaman sa COVID nineteen. Matatandaan na Agosto tres pa umuwi ng Davao ang Pangulo at hindi pa bumabalik ng Malacanang.
COVID nineteen Watch.
Samantala, pinayuhan ng Malacanang ang mga nakakaranas ng depression at nakakaisip mag-suicide ngayong panahon ng pandemya na maghanap ng makakausap at humingi ng saklolo kung kinakailangan. Alamin natin ang kabuuang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
It's okay not to be okay. Ito ang mensahe ng Malacanang sa mga taong dumaranas ng matinding depresyon bilang epekto ng nararanasang krisis pangkabuhayan dahil na rin sa COVID nineteen pandemic na umano'y nagresulta ng mas mataas na suicide rate sa bansa. Ngunit hinimok ni Presidential Spokesman Harry Roque ang publiko na maghanap ng kausap at humingi ng saklolo kung kinakailangan. Anya, sa ilalim ng Mental Health Act, mayroong pwedeng tawagang mga numero para may makausap o makahingi ng pagpapayo. Ayon naman kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, noon pa man ay binibigyang diin na ng kagawaran na hindi lamang physical health ang dapat na bigyang pansin ngayon, kundi maging ang pangangalaga din sa mental wellness ng isang tao. Anya, bagamat normal na makaramdam ng pagkatakot, pag-aalala at kawalang pag-asa sa panahon ng pandemya, kailangan talaga ng suporta ng pamilya at komunidad. Hinihikayat nito na tumawag sa hotlines ng National Center for Mental Health at iba pang partner institutions katulad ng Philippine Mental Health Association at Ateneo Bulatao Center for Psychology Services ang mga nakararanas ng matinding kalungkutan. Umaapela din si Vergeire na mahalagang huwag stigmatize ang mga nakaranas ng mental health diseases para makabalik pa sila sa trabaho at komunidad sa takdang panahon. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Muling binuksan ang Rizal Park sa Maynila simula ngayong araw, August twenty-four, para sa mga nais mag-ehersisyo. Ayon sa National Parks Development Committee o N P D C, may ipatutupad na mga pagbabagong health protocol sa muling pagbubukas ng parke. Bukas ang Rizal Park araw-araw mula alas singko ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga. Pero bago makapasok sa parke, kailangan mag-check-in online. Gamit ang cellphone, kailangan kumuha ng Q R code sa messenger ng SafePass F B page. Sa entry request ay valid lamang sa loob ng isang araw, ngunit maaaring gamitin sa multiple entry at exit sa maghapon. At kung babalik sa parke, kailangan muling mag-check-in online.
Balitang Bayan.
Nagpaalala ang Provincial Veterinary Office sa mga tindero sa Ilocos Norte na huwag munang tumanggap ng pork siomai. Bunsod ito ng banta ng African Swine Fever o A S F. Ayon sa provincial veterinarian na si Doctor Loida Valenzuela, may mga natanggap silang ulat na mayroong nagpapasok ng mga produkto gamit ang pribadong sasakyan. Inihayag ng opisyal na posibleng hindi namatay ang virus na nasa produkto kung hindi naluto ng maayos. Magsisilbi aniya itong paalala sa mga nagtitinda para mapanatili na A S F-free ang lalawigan. Maliban sa Ilocos Norte, A S F-free din ang mga lalawigan ng Apayao at Batanes.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang isang daan dalawamput isa, talatang isa at dalawa. Doon man sa mga burol ako'y napatingin, sasaklolo sa akin saan manggagaling. Ang hangad kong tulong kay Yahweh magmumula, sa Diyos na lumikha ng langit at ng lupa.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas sais bente otso ng gabi.
Ako po si Pastor Rayo Eltica ng Hillcrest Family Life Baptist.